Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Heidi Lara Simon. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, siya daw po ay nagwawalay po ng mga biik. Pero yung iba po ay nagtatae o basa yung dumi. Ano daw po ang pwedeng gawin? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventure. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagwawalay po ng mga biik. Dito po sa aking backyard farm, ako po ay nagwawalay po ng mga biik ay nasa 1 month o 30 days. Yan po yung aking nakasanayan po ng pagwawalay po ng aking mga biik. And then bago po, at day 5 po mga kaibigan, simulan ko po silang tinuturuan kumakain ng booster feeds para mataas pa yung araw na sila po ay maka-adjust sa pagkain ng booster feeds para pagdating po ng araw ng walay, sila po ay malakas sa pong kumain ng feeds po mga kaibigan. Bago po kayo magwalay ng mga biik nyo, at 25 days or 5 araw bago magwalay, dapat obserbahan nyo yung mga biik nyo na yung kanilang dumi, hindi babasa, wala bang mga lagnat, wala bang mga sakit, at kahit anong mga bacterial o viral infection. And then, dapat din 5 days bago magwalay, ang mga biik nyo po ay malakas na pong kumain ng feeds, malakas na pong uminom ng tubig, at saka wala pong sakit at malulusog po mga kaibigan. Yan po yung inyong dapat oobserbahan para po pagdating ng walay, sila po ay healthy. Nang sa ganon, hindi po sila magkakaroon ng post-weaning complication. Kasi kapag yung biik po mga kaibigan ay magkaroon ng post-weaning complication, ayan po yung isang sanhi ng pagkabansot nila. Ang rason po ng post-weaning complication ay ito po na ay kayo po ay nagwawalay ng mga biik na hindi po sila malulusog. Kayo po ay magwalay ng biik na hindi pa po marunong masyadong kumain. Kayo po ay nagwawalay ng biik na hindi pa po masyadong uminom ng tubig. At saka kayo po ay nagwawalay ng biik na hindi po malulusog po mga kaibigan. Kaya po, bago po kayo magwalay ng biik, dapat talaga i-consider nyo po yung kanilang nutrisyon, i-consider nyo po yung kanilang health status para sila po ay malusog po sa araw ng walay. Ngayon, sa araw ng walay po mga kaibigan, kapag kayo po ay naka-encounter na basa yung dumi, yan po ay normal lang po mga kaibigan. Kasi kapag naiwalay na po yung inahing baboy sa mga biik, yung mga biik po ay magkakaroon ng stress. Kaya po magkabasa po yung mga dumi nila. Stress po sila kasi wala na po yung kanilang mga inahing baboy. Stress po sila kasi hindi na sila makakainom ng tubig. Stress po sila kasi hindi na po sila makainom ng gatas. Ang kanilang po mga source of nutrition ay yung feeds at saka yung tubig na po mga kaibigan. Kaya stress po itong mga biik sa mga panahon na iyan. Ngayon, Kapag mayroong nagbabasa ng dumi, ang dapat nyo pong gawin ay bawasan nyo po yung feeds na inyong binibigay sa kanila. Huwag nyo po silang biglaing pakainin ng feeds. Dapat bawasan nyo po kasi naninibago pa lang sila sa araw ng walay. Kasi yung kanilang tiyan po ay sanay po na mayroong feeds at saka mayroong gatas. Ngayon, kapag naiwalay na po yung inahing baboy sa kanila, feeds na po doon sa kanilang tiyan, wala na pong gatas at saka tubig na lang po. So ngayon, nag-a-adjust pa lang yung kanilang tiyan sa panunaw ng kanilang tiyan. Kaya minsan, nababasa po yung kanilang dumi. Kaya dapat yung pong gawin ay bawasan po yung feeds kung mayroong mga biik na nagtatai po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!